Ayan, kasama pa rin po natin si Mami D. Yan.
So ayan, nag-grocery na naman tayo mga kabayan para sa small communities ng ating mga katutubong Aetas mga kabayan na naapektuhan sa demolasyon mga kabayan. Kaya lahat ng bahay doon ay bibigyan po natin sa abot ng ating makakaya. Wala. Wala. Manghang.
Bumili rin kami ng tinapay pang merienda mamaya.
Ilan? Dito muna. Walo din.
Bibili si Mami D ng tsinelas kasi naanod kagabi yung tsinelas niya sa sapa ng pagligo niya.
Faith City is in charge.
Hindi, meron akong ganun.
Naghahapan, naghahanapan sila ng nail cutter. May nail cutter ko, binigay ko na. Ngayon, bumili na naman ako.
Ako pa nga, bago bili dito.
Patingin na pa mo, Mami D.
No.
Patingin na pa mo.
Ayan. Oh, magasanting na. Masanting na. Ay, di ba? Hindi ko kaya, sir.
Akin na dala ito.
Sabi ng sasakyan, bakit ay ta?
Bagyaga.
Hello mga guys, hanap po tayo sa
Dito lang ako.
Hi, good afternoon. Nandito tayo muli sa kabahayan ng mga na-demolish. Bumalik po tayo dahil hindi pa tayo tapos sa pagbibigay sa kanila.
Kasi kahapon hindi po nabigyan lahat. Kaya ngayon ay bumalik kami.
Tama na muna. Tama na kayo.
Sino?
Si sir, siya ang nagsabi, nandito yung boyfriend mo, kaya lang, ba, alis na ako, dumating na kayo.
Ah.
Po sa maliit na community po ng ating mga katutubong Aetas na talagang minahal natin na na siya. Sasama siya after magawa yung kanyang bahay. Then si Ate Melody naman po mga kabayan, umuwi din po kung saan sa
Ang view ah. Sabi ka dyan, boy.
Huwag kang ano boy. Makita mo yung kung gaano yung seguridad. Okay, pasok sa Raquel T V and Team Lorry Driver. Okay, sige. Sa hapong ito, makakatanggap kayo na ng uh, munting pagmamahal, dagdag, pangbenta.
Salamat, madam. Buhay sa daigdigan, lalo na't kung kapiling ang mahal sa buhay, nang madama ang ligaya <laughs> sa gabi't araw. Nagtitinda ka eh. Nalimot ko na noon ay mayroong hangganan. At kung ikaw ang mahal ko, <laughs> nalimot, lumimot lang. Nais ko lang, yun ba? Nais ko <laughs> sa may lumimot na, sa may kapal ang tao'y marupok.
Ang ganda ng mata mo. Kulay blue.
Ano pa lang ay?
Okay. Biyaya, pagpasensyahan yung aming munting biyaya. Munting groceries. Talagang tulong na po yan. Then, yung bigas. Ayan.
Bakit kita mau sa taas?
Joanne din yung binisita natin. No? And then, uh, Kuya Justin, kumusta kayo? Kumusta ka rin, Joanne? Bakit pumayat ka? Lahat ng taba mo pumunta sa tiyan.
May pa sa pa dyan, oh.
Oh, tamang-tama. Joanne yung nagbitbit ng grocery. Joanne din yung bisita natin. No? May Joanne, kumbaga B one, may B two. <laughs> Oh.
Ito ay pang-anim na ayuda sa kanila.
Tatay Roger and Nanay Angelina, meron po kayo grocery at gas. Hindi lang yan, meron pang cash pambili ng ulam.
Pa-thumbnail.
Matabay ka, matabay ka siya.
Sakay ka, sakay ka.
May bago tayong Raptor, te!
Raptor. Picture mo sila, koy. Ah, sige, picture.
Okay.
Diyan. Ito dyan, dito tingin.
Lakad mo, lakad mo doon.
Ah, hilain mo nga, hilain mo nga.
Okay na to?
Diyan na.
Oh.
Okay na.
So yun guys, at meron tayong nabiling Raptor. Raptor ni Joanne.
Mabigat ano?
Mabigat?
Maganda nga po po, mga kababayan.
Bye-bye. Magandang hapon.
Hey everyone, everybody, hold the world. Kalimutan mag-subscribe sa aming channel, Lorry Aquino Talita, Sarah Secret T V, and Koy and Jacoy.
Dapat yung malaman nyo.
Yan po ang aming mga channel.
Mga kababayan ko, dapat yung malaman nyo.
Maraming maraming salamat po. Abangan ninyo ang aming pinag pinupuntaan na bawat pinuntaan namin na tinutulungan. Yan po.